Yo, what's up? What's up guys? Good afternoon sa inyong lahat. Magandang hapon at ngayong araw ay um, Sabado, no? So, alas kwatro kwarenta ng hapon. So guys, uh, ito, uh, for today's video, no? Uh, dito ako ngayon sa bahay ng aking amo. Uh, sila boss. Pansamantala ako muna ang bantay ngayon sa bahay at sa kanilang alagang aso. So, ayun ang aso. Ayan, si Elly. Ayan, ang alagang aso. So, ngayon guys, ah, uh, medyo makulimlim sa labas kasi eh. Baka umulan ulit eh. Kaya, maglalakad na kami ngayon ni Elly. So, ayan, habang wala pang ulan, no? Medyo maitim ang kalangitan, no? Oh, maitim. So, baka biglang umulan. So, ngayon, lakad ko na siya ngayon. Ayan. Elly, let's go! Let's walk now! Come on! <laughs> Ayaw niya pa maglakad, oh. Elly, come! Hello! Hello! So, alright guys, so, no? Ayun, ilalakad ko na ito ngayon si Elly para baka maabutan pa kami ng ulan. Tara, let's go na! Let's G! Alright guys, nandito na si Elly, no? Nagkamoy-amoy na siya. Whoop! Let's go! Amoy-amoy niya na yung... <laughs> Let's go! Lakad na kami guys. Kasi masama ang panahon, no? Maambo na. Okay. Maambo na guys. Ah, maglalakad pa ba tayo? Ready? Let's go! Let's go! Let's go! Okay. Okay guys. Ayan, dito kami sa street namin. Ayan. Lakad tayo. Maambo na. Maambo na guys. Ayan. Ikot lang siguro kami dito.
<laughs> Antay ng ulan. Yung ali. Tagusan, oh, buti na lang tinanggal na ng damo. Ito yung kabila. Ah, mayroon pa. Okay. Ayan guys, uh, naglalakad kami ngayon na Elly. Ayan. Ito, Elly. Ayun, may payong akong dala. At maambo na. <laughs> Ikot lang kami sa street, sa kabilang street. <clears throat> Lang kami sa kabilang street, guys. Right, Elly? Elly? Hello! Ikot lang kami sa kabilang street. Ayan. Maambo na guys talaga, oh. Sana hindi dito lumakas. Oh, sa kabilang street. Ayan si Elly, oh. The lovely girl. Huh? Okay. Elly? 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 Elly's good. Ito ang kabilang street. <clears throat> Okay po. Ayan. Ito, ang bakanting lote. Bilhin kaya natin to.
Uy, uy, sana all. <laughs>
<laughs> Just kidding. <clears throat> Sana balang araw makabili tayo nito ng lupa. At lupa't bahay. No? Ito. Nasa labas lahat ng sasakyan nila. Guys. Eddie, happy? Ah, naghahanap ka na ng makain, ha? Naghahanap na naman siyang makain, eh. <clears throat> Naghahanap ka na ng makain. Mamaya.
Mamaya, kain ka na. Lakad lang muna tayo para gandang buhay. Guys, oh, may pa- dala akong payong. Laki. Maambon kasi. Kaya, no, no, no. Maambon kasi. Maambon. Kaya kailangan ng payong. Bawal magkasakit. No? Uso pa naman sakit ngayon. Eh, stop. Stop, stop. Yes, yo. Ayun, pabalik na kami ng bahay, no? Ayan, kasama ko pa rin si Elly. Pabalik na kami ng bahay, guys. Kasi parang babagsak pa naman ng ulan. Maitim ang kalangitan eh. Oh, maitim. Ayun, pabalik na kami. Babalik na kami ng bahay. Baka, <clears throat> baka bumuhos ng malakas na ulan, no? So, ayan. Lakad na kami pabalik. Right, ready? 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 Right. Okay guys, no? Pabalik na kami ng bahay. Ah. Update ko na lang kayo mamaya-maya. Nakabalik kami. Ayan. Mahaba to, no? Doon. Doon, doon. Alright guys, so malapit na kami sa bahay. Ayan. Kasama ko pa rin si Elly. Ayan. Malapit na kami sa bahay guys. So,
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
ayun na. Kasi parang lumalakas yung ambon eh.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Lumalakas.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Elly!
Is this really happening?
Eddie, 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 Eddie!
I can't believe it's true.
<laughs>
I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Come here. Go, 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 go.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
Okay.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Ah, let's go, come Come here, come here.
Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Nine.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Three. Yes. Outside. Okay. Let's go. Okay. Come here. Inside.
One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen.
Guys, bigyan natin ng food si Elly, oh. Kanyang pagkain.
Life lessons come one in
Bigyan natin. Malapit na maubos.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door.
Uy.
One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Uy. <laughs>
Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Okay.
I'm just as surprised as you.
Alright.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life,
So, yun na nga guys, no? Ito. Ah, bigyan natin yung pagkain ni Elly, no? Bigyan natin sa kanya. So, Elly! Yo!
I'm seeing all the signs.
Alright. Oh.
This happening?
Slowly.
I can't believe it's true.
Huh? Huwag mong bilisan.
I'm just as surprised
Wala kang kalaban.
Is this really happening?
<laughs>
I can't be too sure, but one day
Alright. Ayan, malapit na maubos ang kanyang pagkain. Ayan, ang bilis niya. Akala mo may kaagaw sa pagkain. Okay, no more.
Life lessons come one in a dozen.
Okay. Water.
The other eleven give something from I sit here looking for an answer.
Uminom siya ng tubig. Huh?
Maybe the biggest question was in the last chapter.
Okay, done.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Ah, wow na uhaw.
Really happening?
Okay.
Can't believe it's true.
Done. No more. It's empty. Huh?
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Wow na uhaw. <laughs> Okay, no more na.
Life lessons come one in a dozen.
Sinisimot pa talaga. Wala naman laman.
Something from nothing.
Okay.
Lessons come one in a dozen.
No more.
The other eleven give something from nothing.
Huh? Right?
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from changes just open
Guys, maraming salamat sa inyong panonood, no? So, see you next vlog sa ating mga susunod na araw ng mga video, no? Try natin na makapag-upload ng video ulit. Uh, maraming salamat guys sa inyong suporta. At sana ma-reach natin sa tulong nyo yung watch hour ko. So, tulungan niyo ako guys uh, sa pag uh, sa pagpanood ng aking mga video, no? At sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, please subscribe. At sana no skip para matapos yung watch hour ko. Guys, see you next vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And God bless all. Ingat po tayong lahat dahil maulan na hapon ngayon. So, thank you guys. Maraming salamat. Bye-bye!